Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 261 hanggang 265. Kabanata 261. Sa dalawang paparating, ang naglalakad sa unahan ay isang lalaking nakaputi. Ang lalaking ito ay nakasuot ng puting sutla na telang pang-practice na damit na may kamakaway na balabal, at parang hindi siya tinamaan ng patak ng ulan. Yung isa ay naka-black at matipuno ang katawan, at may makapangyarihang mga kalamnan. Tila may nabuong harang sa kanyang katawan, automatikong naghihiwalay sa tubig ulan. Bahagyang sumulyap si Charlie at nakita niya na ang dalawang lalaking ito ay lampas sa normal at ang kanilang husay ay hindi mababa. Sa sandaling ito, si Irvin Jones, na nakaupo sa bintana ng kotse at nakatingin sa labas, biglang parang nakakita ng multo at gustong tumakbo pagkabukas niya ng pinto ng kotse. Mabilis at mabilis ang mga mata ni Charlie, hinawakan niya ang kwelyo sa likod, at malamig na sinabi, "Saan ka pupunta? Tatakbo ka ba?" Oliver Vincent. Sila Oliver Vincent. Si Irvin Jones ay sumigaw sa takot habang nagpupumiglas. "Ginoong Wade, bitawan mo ako, ayoko pang mamatay." Ngumiti ang matipunong lalaki, "Nakikilala mo ang mga kapatid, medyo ikaw may kaalaman, ngunit bago matapos ang ating mga kapatid, walang sino man sa inyo ang dapat umalis." Oliver Vincent. Napatingin si Charlie sa kanilang dalawa, nakasimangot para magmuni-muni. Mayroong isang piraso ng balita sa mainit na paghahanap noong nakaraang taon, na na-broadcast sa ilang mga istasyon ng TV sa isang loob, at hindi niya sinasadyang napanood ito habang nagluluto sa bahay. Ang balita ay isang pares ng mga malulupit na tulisan, na nang-hijack sa anak ng pinakamayamang tao sa loob ng Haicheng, at humingi ng malaking ransom na 80 milyon. Sa huli, ang pinakamayamang tao rin ang may gulugod. Hindi lang niya binigay, pati siya ay gumastos ng 100 milyon para anyayahan ang mga matatanda ng Guo Association Alliance sa Nanguang, na hilingin na iligtas ang kanyang anak.
Ang kapangyarihang panlaban ng Nanguang Armed Forces League ay ang una sa lalawigan, na ang sandatahang puwersa nito ay kumakalat sa Nanguang. At ang kapangyarihan nito ay napakalaki. Minsan ang Armed Forces League ay nag-issue ng wanted order. Ito ay katumbas ng pag-set up ng network ng mga lalaki sa buong langit at lupa. Si Elder Isaac ay may malalim na paglilinang, na nasa ikalima sa buong Wu League, at siya ay sikat. Sa oras na yon, lahat ay naghihintay at naghihintay sa mga tulisan na lumuhad at mamalimos ng awa. Dahil dito, si Elder Isaac ay naghanap ng 7 araw, ngunit hindi man lang niya nakita ang mga anino ng mga tulisan. Sa huli, para mailigtas ang mukha, kailangan niyang hilingin sa buong Wulig na magpadala, ngunit tinugis pa sila ng mga tulisan. Matapos makatakas ang mga tulisan, pinutol nila ang isa sa mga tainga ng anak ng pinakamayamang tao bilang isang pagbabanta, at ang ransom ay itinaas sa 300 milyon. Ang pinakamayamang tao ay kailangang matapat na magbayad ng ransom na 300 milyon. Pagkatapos ay tinubos ang kanyang anak. Sa partikular, makikita na ang lakas ni Oliver Vincent ay talagang mahusay, at sila ay lumipad sa paligid upang gumawa ng mga krimen. Ang mga ordinaryong tao ay biglang pinuntirya nila, at sila ay hindi makatakas sa pagkakahawak. Dumating si Oliver Vincent sa pagkakataong ito. Direktang tinutukan si Elsa, upang patayin si Elsa. Biglang nagbago ang mukha ni Elsa. Pagkatapos kong makarating sa Ores Hill, palagi kong nananatiling mahinang profile at hindi kailanman nakipag-away sa sinuman. Bakit mo ako papatayin? Ngumiti ang matipunong lalaki sa sandaling ito. Wala kaming hinaing sa'yo, pabayaan na sana kita, kaya lang may gumastos ng pera para bilhin ang buhay mo. Tanong ni Elsa, sino ito? Sinong may gusto sa buhay ko? Ngumiti ang malaking lalaki at sinabing, bakit ang dami pa ring problema ng mga patay? Binabantayan ni Charlie si Elsa at ang kanyang asawang si Claire sa oras na ito, at malamig na sinabi, ano, ang lakas ng loob mong pumatay sa harap ko, natanong mo na ba ako? Malamig na sinabi ng lalaking nakaputing damit, sino ka ba? Nakapatay na kaming magkapatid ng hindi mabilang na tao. Ang pagbagsak na tulad mo ay hindi karapat-dapat na patayin namin. Pagkatapos ng lahat, sinabi muli ng lalaking nakasuot ng puti, gayunpaman, dahil malabo ang iyong mata, tapos na ang kapalaran ninyong lahat. Namutla sa takot ang mga mukha nina Claire at Elsa. Ang mga taong ito ay parang mga anghel ng kamatayan, at tiyak na nakakita sila ng dugo sa kanilang mga sariling kamay. Sobrang galit at nakakatakot. Sinabi ni Charlie kay Claire, Claire, dalhin mo si Elsa sa kotse, huwag kang mag-alala, ipaubaya mo ito sa akin. Kabanata 262.
Dalawa. Sumagot si Claire. Ayoko, kasama mo ako. Malamig na sinabi ni Charlie. Go, huwag kang manatili dito para gambalain ako. Masasaktan tayong lahat. Tumango si Claire saka hinila si Elsa para bumalik sa sasakyan. Hinila siya ni Elsa at pasuray-suray. Isang puting bato ang lumabas sa kanyang bulsa at nahulog sa lupa. Sa sandaling ito, napangiti si Charlie at sinabing, dalawang langgam, maglakas loob ka bang sumigaw sa harap ko? Pagod at baluktot na kayong dalawa. Ang matipunong lalaki ay ngumiti ng mapanlait, at sinabing, hindi ko alam kung sino ang langgam, kung kaya mo, subukan mo. Pagkatapos magsalita, pinasabog ng matipunong lalaki ang ulo ni Charlie ng isang suntok, at ang hangin ng kamao ay napakalakas, at tila hinampas niya ng diretso ang ulo ni Charlie. Nang makita ito, mahinang sinabi ni Charlie, may mga bagay na hindi alam kung sila ay nabubuhay o namamatay. Pagkatapos nito, sinipa niya ang malaking lalaki, tumpak na sinipa ang mahalagang bahagi. Bagamat mabilis ang figura ng malaking tao, hindi ito kasing bilis ni Charlie. Sa isang iglap, hindi na niya makita kung nasaan si Charlie sa harapan niya. At pagkatapos noon, nakaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang punja. Ano? Ang malaking matipunong lalaki ay biglang tumili, ipinasok ang kanyang mga kamay sa kanyang pantalon, at bumagsak sa lupa na nakayuko. Ang isang piraso ng dugo ay unti-unting dumaloy mula sa kanyang pantalon. Ang matipunong lalaki ay hihimatayin na sa sakit, at napaungol ng malungkot, "Big brother, basag na ang bayag ko." Hindi inaasahan ng lalaking nakaputi na makakatakas si Charlie sa pag-atake ng kanyang nakababatang kapatid. Ang hindi kapani-paniwala ay hindi lamang siya nakatakas sa pag-atake, nasugatan pa niya ang kanyang nakababatang kapatid sa isang suntok. Dahil dito biglang nagbago ang mukha niya, at nagtatakang tumingin kay Charlie. Isa rin siyang taong may cultivation base, at lubos niyang alam kung ano ito. Ito ay isang napakalakas na panloob na spell ng pamilya. At least may mga mandirigma na mahigit dekada nang nagsasanay. Ngunit ang binata sa kanyang harapan ay nasa 20s lamang, at hindi niya inaasahan na maging isang invisible master. Kung lalaban siya sa kanya, makakapag-drawing lang siya ng tie. Sa sandaling ito, natapakan ni Charlie ang mukha ng matipunong lalaki gamit ang talampakan ng kanyang sapatos. Tinapakan ang kanyang ulo sa maputik na tubig, at sinabing may mapaglarong ngiti.
Hindi ba nagyabang ka sa akin ngayon lang? I can't be a man right now. Tanungin kita, ano ang pakiramdam na maging isang eunuch? Ang graba sa lupa ay gumawa ng ilang mga bahid ng dugo sa mga pisngi ng matipunong lalaki. Tiniis ang sakit at kahihiyan, at sumigaw ng malakas, "Kuya, patayin mo ang batang ito, patayin siya." Ngayon lang siya sinipa at pinasabog ni Charlie. Siya ay inabandona, kung hindi para sa kanyang malalim na paglilinang. Kung siya ay papalitan ng isang ordinaryong tao, magkakaroon siya ng buhay na walang natitira. Ngayon, wala na siyang pakialam sa kanyang pinagmulan, gusto niya lang ang buhay ni Charlie. Nakitang tinatapakan ni Charlie ang mukha ng kanyang nakababatang kapatid, ng insulto sa kalooban. Ang lalaking nakaputi ay may malungkot na mukha na parang tumutulo ng tubig. Sa galit, wala siyang pakialam sa hindi maarak na pag-abot ni Charlie sa kanyang kamay. Iniisip lang niya ang pagpatay sa kanya at paghihiganti sa kanyang kapatid. Kaya't umungal siya sa galit, "Anak, aalisin ko ang iyong balat at kakainin ang iyong laman at dugo." Sabi ni Charlie na may mapaglarong ngiti, "Kainin mo ang aking laman at dugo, with all due respect. Ang husay ng iyong pusang may tatlong paa. Ang pagkain ng aking puso ay higit pa sa sapat. Ikaw." Nababaliw na ang lalaking nakaputi. Si Oliver Vincent ay nagkaroon ng isang prestihiyosong reputasyon sa kalsada kapag sila ay makikitang iniinsulto ng ganito. Kinagat ng lalaki ang kanyang mga ngipin at sumigaw ng naghisteryoso, "Papatayin kita." Kabanata 263. Sa susunod na segundo, naramdaman ng lahat na may bulaklak sa harap nila, at ang figura ng lalaking nakaputing damit ay naging multo at sinuntok si Charlie. Habang sumusuntok ang lalaking nakasuot ng puting damit, isang alon ng hangin ang pumalibot sa kanya, na pinipilit hiwain ang ulan sa paligid niya upang maghiwa-hiwalay pabalik ng hindi sinasadya. Kung saan man dumaan ang kanyang kamao na hangin, lahat ng ulan ay naging singaw. Ito ay pumatay ng mga tao. Kinilabutan si Irvin Jones at tumalikod para pumunta sa ilalim ng sasakyan. Si Elsa, na hinila pa lang ni Claire sa sasakyan, sa sobrang takot ay pinigilang ang kanyang hininga, at labis na kinakabahan sa takot na ang kanyang tagapagligtas ay mamatay dito dahil sa kanya. Bagamat sobrang kinakabahan din si Claire, pakiramdam niya ay tiyak na mapipigilan ni Charlie ang mga suntok. Sa sandaling ito, tumingin si Charlie sa lalaking nakaputi na may malamig na mukha.
Hindi niya nakita ang opensiba ng lalaking nakaputing damit sa kanyang mga mata, ngunit nang makita niya ito malapit sa kanyang harapan, hinawakan niya ang kamao ng lalaking nakasuot ng puti at pinaikot ito ng 180 degree. Nagkaroon ng kaluskos ng mga kasukasuan, na sinasabayan ng marahas na pag-ungol ng nakaputing damit na tao. Ang buong palad ay ganap na na-dislocate at na-deform. Ang mga buto at ugat lahat ay nabasag, at ang buong pulso ay bahagyang nakalaylay. Kuya, biglang tumili ang malaking lalaki sa lupa. Hindi ito nilinggan ni Charlie at muli siyang tinapakan ng isang paa. Nakuha, ang dibdib ng matipunong lalaki ay biglang bumagsak ng malalim. Lumunok ng ilang subo ng maputik na tubig, na sinundan ng ilang subo ng dugo, at pagkatapos, ang kanyang katawan ay nanginginig ng kaunti, at hindi mag-alaw. Ikalawang kapatid, malapit nang bumagsak ang lalaking nakaputing damit sa oras na ito. Ang kanyang mga mata ay nahati, nagsiwalat ng matinding liwanag, at isang pagsabog ng enerhiya ang sumabog sa buong katawan niya. Pinisil ng lalaking nakaputi ang kanyang kanang kamay sa kuko ng agila, at isang afterimage ang umindayog sa hangin. Mayroong dose-dose ng mga anino ng kamay sa hangin, at ang karamihan ng tao ay hindi matukoy ang pagkakaiba sa pagitan ng totoo at mali. Hindi gumagalaw si Charlie. Nanlilisik ang mga mata ng lalaking nakaputing damit, at bigla niyang itinuro ang bola ng mata ni Charlie. Ang daliri na ito ay nag-condense ng enerhiya ng kanyang buong katawan. Siguraduhin patayin ang kaaway sa isang suntok. Sundutin ang butas ng mata ni Charlie, direktang tusukin ang eyeball. Tinusok ang kanyang daliri ng malalim ang butas ng mata, at tumusok sa kanyang utak. At ang panloob na lakas sa mga daliri ay maaaring direktang makabasag ng ulo ni Charlie tulad ng isang pakwan. Malamig na tumayo si Charlie at biglang tumawa. Walang kwenta. Casual niya itong sinampal. Walang nakakaalam. May aura siya sa palad niya. Ang sampal na ito ay higit pang mas matindi kaysa pagbangga ng sasakyan. Boom! Gamit ang paggalaw ng kanyang mga kamay, hinampas ni Charlie sa lupa ang lalaking nakaputing damit, at sinampal na parang aso. Nagkaroon ng katahimikan sa paligid. Mariing kinusot ni Claire ang kanyang mga mata, halos hindi makapaniwala. Natigilan din si Irvin Jones, Oliver Vincent, talaga ang dalawang ito. Ang lakas na ito ay medyo hindi naaayon sa mga alingawngaw. Sa alamat, ang pinakamakapangyarihang amo ay sinampal sa lupa ni Charlie. Paano ito posible? Ang lalaking nakaputing damit ay bumagsak sa lupa, hindi na makabangon. Ang kanyang puso ay labis na nabigla. Kabanata 264.
Ang sampal na ito ay tila isang maliit na pahayag, ngunit nang ang sampal ay nahulog, ang ilang malakas na panloob na mga hininga ay tumagos sa kanyang ulo, nagmamadali sa paligid ng katawan kasama ang mga meridian, tulad ng isang fuse, hinahayaan ang ilang mahahalagang ugat sa kanyang katawan. Sumabog lahat. Pumutok ang lahat ng mahalagang ugat sa kanyang katawan at nawala ang lahat ng kanyang kakayahan. Ang lalaking nakaputing damit ay labis na nagulat at napasigaw sa sobrang sakit. Ang pagkakaroon ng ganoong nakatagong lakas sa loob ay hindi maarak, at siya hindi ko makita ang mga detalye ni Charlie. Kahit na ang unang tao sa Wu League ay nangingibabaw na sa lugar ng Nanguang, ito ay imposibleng magkaroon ng ganoon kalakas na kakayahan. At mas mataas pa rin siguro ang husay ni Charlie. Saan nanggaling ang lalaking ito? Siya at ang kanyang kapatid, sa pagkakataong ito ay hindi naririto para pumatay, kundi para mamatay. Sa sandaling ito, sinuntok ni Charlie ang kanyang singit, at ang kanyang singit ay sumabog sa kanyang tiyan na may isang suntok, at ang kanyang buong pagkatao ay agad na naging inutil ang kanyang mga kamay at mga paa na walang malay, isang hakbang na lang ang layo mula sa kamatayan. Sa isang suntok pababa, tiningnan ni Charlie ang lalaking nakaputi ng may galit. Ang kanyang mga mata ay puno ng hindi mapaglabanan na lamig, at ang malamig na boses ay nagtanong, "Sabihin mo sa akin, sino ang nag-utos na patayin si Elsa?" Ang mukha ng puting lalaki ay kasing abo ng kamatayan. Sa sandaling ito, siya ay inalis na. Para sa mandirigma, ang buhay ay mas masahol pa kaysa sa kamatayan. At ang kanyang espiritu ay ganap na nawasak. Siya ay desperado na nagsabi, "Patayin mo ako, hayaan mo akong mamatay ng may dignidad." Malamig na sabi ni Charlie. Dignidad, hindi ka karapat-dapat. Kung hindi mo sasabihin kay Master Wade sa likod ng mga eksena, sisirain ko ang lahat ng meridian sa katawan mo, para hindi mo man lang mapikit ang talukap ng iyong mga mata, sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Tapos ipapadala kita sa police station. Ikaw ay isang wanted na kriminal. At maaari akong makipagpalitan ng maraming pera, pagkatapos ay hahayaan kitang mahiga at makulong ka habang buhay. Ang lalaking nakasuot ng puti ay namangha. Ako ay mas mababa sa iba sa kanyang kakayahan, at ako ay nagkasala ng kamatayan. Hinihiling ko lang na bigyan mo ako ng happy ending dito. Tumango si Charlie. Sabihin mo, bibigyan kita ng masayang wakas. Sandaling nag-alinlangan ang lalaking nakaputing damit at sinabing, ang nag-utos ay pinsan ni Elsa. Kailangan nating patayin si Elsa sa Ores Hill para hindi na siya mabuhay.
Bahagyang tumango si Charlie, kung gayon, maaari mong matikman ang kamatayan. Sa sinabi nito, ginamit ni Charlie ang pamamaraan upang direktang masindak ang puting lalaki hanggang sa mamatay. Laking gulat ni Elsa nang marinig niya ang sinabi ng dalawa. Pinsan niya ang gustong pumatay sa kanya. Ganun kaya ang nangyari sa bahay? Ayaw niyang hayaan siyang bumalik sa Eastcliff na buhay. Hindi ba ito masyadong malupit? Sa sandaling ito, lumabas si Irvin Jones mula sa ilalim ng kotse at napansin ang puting bato na nahulog ni Elsa kanina sa lupa. Dali-dali niya itong kinuha. At nang iabot na sana niya ito ay natigilan siya. Miss, hindi ba ito ang bato ng kapayapaan at kayamanan? Bakit nasa kamay mo? Nagulat si Elsa at nagtatakang nagtanong. Alam mo ba ito? Napakamot ng ulo si Irvin Jones at ngumiti. Ibinenta ko ang batong ito kay Mr. Wade. Sabi ni Mr. Wade, hindi niya alam kung saan niya ito nawala. Tumakbo siya at tinanong ako kung mayroon akong parehong bato. Sa kasamaang palad, mayroon lamang isang bato sa mundo. Hindi makapaniwala si Elsa. Parang bumukas ang dibdib niya, at kay Irvin Jones paulit-ulit na umaalingawngaw ang mga salita sa kanyang tenga. Bumulong siya, ang bato bang ito ay nag-iisa sa mundo? Ito lang, sagot ni Irvin Jones. Walang dalawang magkatulad na dahon dito sa mundo, ni maaaring magkaroon ng dalawang magkatulad na bato. Kinikilala ko na ang batong ito ay tiyak na isa lang. Sa pagsasalita tungkol dito, bumuntong hininga si Irvin Jones. Hi, sayang naman, hindi pa ako nakakahanap ng katulad na bato para kay Mr. Wade. Ginoong Wade, matagal niya itong inilihim sa akin, ang tagapagligtas na kanyang inaasam-asam, ang katipan ng kanyang pangarap sa mahabang panahon, ay lumabas na maging siya. Nine love talaga siya sa asawa ng mabuting kaibigan, si Charlie. Sa sobrang desperado niya ay napaiyak siya. Hindi niya maiwasang magtanong sa Diyos. May mas kabalintunaan pa ba dito sa mundo? Kabanata 265. Sa sandaling ito, si Elsa ay tinamaan ng kidlat. Tumingin siya kay Charlie, na puno ng mamamatay tao na hangin, at ang kanyang puso ay takot na takot. Sa parehong oras, agad niyang itinulak siya sa isang napakasalungat na sitwasyon. At saan nalaman ni Charlie na nakilala siya ni Elsa? Matapos lutasin si Oliver Vincent ay napangiti pa rin ang gilid ng kanyang bibig. Yung Oliver Vincent, parang martial arts ang pangalan, pero kung tutuusin, dalawa lang silang patay na aso. Gayunpaman, sa mga mata ni Irvin Jones, siya ay mukhang takot na takot. Si Oliver Vincent ay laganap sa kalsada sa loob ng maraming taon, na pumatay sa hindi mabilang na tao, gamit ang dalawang kamay, at hindi kailanman nakaranas ng pagkatalo.
Natakot ang buong Ores Hill. Gayunpaman, napakalakas nila na ang dalawa ay talagang namatay sa ilalim ng dalawang galaw ni Charlie, na talagang hindi siya makapaniwala. Sabi nga, hindi ba kaya ng lakas ni Mr. Wade na itaas ang Ores Hill? Sa sandaling ito, sinulyapan ni Charlie ang dalawang bangkay na unti-unting nanlamig. Pagkatapos ay lumingon ang kanyang ulo at nakita ang ekspresyon ni Elsa sa kawalan ng ulirat. Seryoso niyang ipinaalala. Elsa, hindi sila pwedeng kunin ng pinsan mo para patayin ka sa pagkakataong ito. Pangalawa, I suggest na maging mas maingat sa mga araw na ito, at mas mabuting kumuha ng bodyguard para maging handa. Tumingin si Elsa kay Charlie na may sobrang komplikadong ekspresyon. Pinigilan niya ang paghinga pagkaraan ng ilang sandali, kinagat ang kanyang labi, at bumulong, ngunit hindi ako makakahanap ng angkop na bodyguard. Ngayon ay nahihirapan si Elsa sa magkasalungat na kaisipan sa kanyang puso. Una, ang mga tao sa kanyang pamilya at ang kanyang pinsan ay gustong patayin siya, at pagkatapos ay ang misteryosong lalaking minahal niya ay asawa pala ng isang mabuting kaibigan. Ang dalawang bagay na ito ay mga pagpapahirap para sa kanya, na nagparamdam sa kanya ng labis na kahabag-habag at kawalan ng magawa. Paano nalaman ni Claire na ang isang mabuting kasintahan ay umiibig sa kanyang asawa? Siya ay humakbang pasulong at marahan siyang niyakap, tinapak ang kanyang balikat, at inaliw. Elsa, huwag kang masyadong mag-alala, dahil magaling makipaglaban si Charlie, kahit ang sikat na si Oliver, hindi niya kalaban si Vincent. Maaari mong hilingin sa kanya na protektahan ka sa hinaharap, bigyang pansin sa mga ordinaryong oras. Kung hindi ka komportable kapag lumabas ka, maaari mo siyang tawagan kahit saan oras at hayaan siyang protektahan ka. Ang naisip ni Claire ay dahil may ganitong kakayahan ang kanyang asawa, natural lang sa kanya upang protektahan ang kanyang mga kaibigan. Ngunit ang hindi niya alam ay ang isang mabuting kaibigan ay nahulog sa kanyang asawa. Si Elsa naman na nasa gilid ay sobrang dismayado pa rin, ngunit nang marinig niya ito, siya ay sumabog sa tuwa at tumibok ang puso niya. Hindi siya nalungkot dahil ang manliligaw sa panaginip niya ay si Charlie o nawala man lang ang nararamdaman para sa kanya. Sa kabaligtaran, dahil iniligtas siya ni Charlie ngayon, sa isip niya, si Charlie ang superhero na nagligtas sa kanya ng dalawang beses. Kung hindi dahil kay Charlie, malamang na hindi niya matakasan ang kalamidad ng dalawang beses. Ito rin ang dahilan kung bakit biglang tumaas ang nararamdaman niya para kay Charlie, at para sa misteryosong tao noon. Bagamat alam din niya na ang umibig sa asawa ng mabuting kaibigan ay immoral.
Gayunpaman, alam din niyang hindi talaga mag-asawa ang dalawa. Ang dalawa ay ikinasal dahil sa pagpupumilit ng lolo ni Claire, at hindi pa nagkaroon ng dalawa ng anumang emosyonal na pundasyon. Kahit noong kachat niya si Claire noong isang araw, narinig niya mula sa kanya na siya at si Charlie ay hindi pa kasal sa isa't isa, at magkahiwalay pa rin silang natutulog. Si Claire ay natutulog sa kama at si Charlie ay natutulog sa sahig.